Panalo ang University of Santo Tomas Growling Tigers kontra Ateneo Blue Eagles sa kanilang laro sa UAAP Season 87 Men's Basketball sa Araneta Coliseum kagabi. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Mga bagong muka ang bumubuo sa University of Santo Tomas Growling Tigers ngayong Season 87 ng UAAP. Kaya naman umaasa ang koponan na makapagtataguyod din sila ng isang bagong kultura.
Basta itong team na to, nag-establish kami, no? Manalo kami, establish namin sarili namin na magkaroon ng identity itong team na to. Kasi pag hindi ka nanalo, wala ka identity. No?
Sa kanilang unang dalawang laro, pinatunayan ng mga taga-Espanya na hindi na sila tulad ng dati. 2 wins and 0 losses ang kanilang kartada kasunod ng kanilang 74-64 na panalo kontra Ateneo de Manila Blue Eagles. Sa katunayan, ito ang kanilang unang panalo laban sa Ateneo sa loob ng 9 na taon. Season 78 pa noong 2015 nang huling talunin ng UST ang Ateneo. Pero para sa co-captain ng UST at dating Ateneo player na si Forthsky Padrigao, ang mahalaga lang ay ang patuloy nilang pagpapakita ng improvement bilang isang koponan.
Actually, wala nga po kaming idea sa mga records na consecutive losses and all. We just really came prepared for Ateneo kasi coming from there, I know how hard they're prepared din. Kaya hindi madaling kalaban ng Ateneo. So yun lang po yung ginawa namin. Talagang nag-prepare lang po kami and yun, nag-focus lang po talaga kami sa game na to.
Pinangunahan ng foreign student athlete na si Mo Tounkara ang UST sa kanyang 16 points at 14 rebounds. Double-double din ang ambag ni Jello Crisostomo sa kanyang 16 markers at 10 boards. Muling masusubok ang bangis ng Tigers sa linggo, September 15, kung kailan makakatapat nila ang Adamson Soaring Falcons sa Mall of Asia Arena. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.